Sa pihitan ng inyong mga radyo. Kabalikat sa komunidad.
Radyo natin.
Mga impormasyong pangkalusugan, testimonya at patotoo ng ating mga kababayang pwedeng maging kasagutan sa matagal nang iniindang karamdaman. Kasama din ang batian, minsan may kulitan, at kung minsan may kantahan. Layunin kayo po ay gabayan at samahan upang mapagtagumpayan ang inyo po namang karamdaman. Walang bibitaw, sama-sama tayo, walang iwanan. Halina't ating pakinggan ang programa Tagumpay sa Kalusugan.
For a healthy family.
Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. twenty-five na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen, at iba pang bigating ingredients. twenty-five fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magju-juice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na! Mabibili sa mga botika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar.
Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na!
Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments.
Rice Herbal Iced Tea. Everybody's health tea.
Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea.
Ayos sa lasa at timpla. Magaling pa magpa-slim.
It's everybody's health tea.
Satisfying and refreshing.
Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa.
Rice Herbal Iced Tea. Everybody's health tea.
Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang three in one Rice Herbal Hot Tea. three in one Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure, at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din nito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer, at iba pang mga karamdaman. three in one Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar.
Ito na ang programang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Nationwide. Sa bayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas. Layuning maibahagi ang kagalingang hatid ng Rice Herbal Products. Testimonya, patotoo, karanasan, maging mga katanungan sa pag-iinom at paggamit ng Rice Herbal Products. Ito na ang inyong lingkod at ang inyong kaagapay sa kalusugan, Kuya Boy.
Yes, mga kaibigan, magandang uh, kalusugan sa kanilang lahat. Siyempre, welcome na naman sa ating palatuntunan Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Siyempre, napapakinggan sa iba't ibang uh, himpilan ng mga radyo sa buong uh, Pilipinas. Ganun din sa ating po namang uh, Facebook page, Rice Coffee Mix, at sa ating po namang uh, Facebook account, Rice Coffee. Live po yan, mga kaibigan. Diyan po sa mga SOCMED po natin, mga kaibigan, social media accounts na pwede po ninyong uh, subaybayan din, mga kaibigan, i-follow yung aming po namang uh, page, Rice Coffee Mix. At syempre, mga kaibigan, yung ating po namang uh, account na Rice Coffee. Ayan po, mga kaibigan, at dyan po sa mga SOCMED po natin, ay uh, pwede po ninyong i-follow ang uh, ating po naman programa at mapakinggan ng uh, live. Ano po? Ito po naman ang inyong lingkod. Ako po naman si Kuya Boy. Ito po ang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Hatid ng ating Rice Coffee Mix, Herbal Coffee fourteen in one plus one, Rice Plus Herbal Capsule. Pati yung ating Rice three in one Kojic Soap, zero nine six nine, two two six, nine six two three yung ating po namang linya, mga kaibigan. At buwan naman ang caller sa linya. Hello, magandang kalusugan.
Hello, good, mo- good morning, sir.
Yes, magandang kalusugan po. Sino?
Si Marilyn, sir.
Ano po pa?
Marilyn, sir.
Pangalan po?
Marilyn po.
Marilyn.
Opo, Nay Marilyn, opo.
Okay po, nanay. Ta- taga saan po kayo?
Urdaneta. Ng Urdaneta po.
Pangasinan.
Yes po, sir.
Okay, Urdaneta. Okay po. Ah, ilang taon na po si Nanay Marilyn?
sixty-one, sir.
sixty-one. Okay po. Kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee, Nanay?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Last year pa po.
Matagal na po ba?
Last year po po.
Last year pa. So, nakarami na po kayo ng ating rice coffee.
Opo. Opo, opo, opo.
Hanggang sa ngayon po ba, Nanay Marilyn, ay umiinom po kayo nito?
Yes po.
Very good po. At ano naman po yung nag-udyok sa inyo para simulan yung pag-iinom ng ating rice coffee?
Opo, opo, opo. Hindi dahil po sir nga sa may karamdaman po ako, kaya nag-inom po ako. Nag-try po ako.
Aha.
So gusto ko naman po, okay naman po.
Okay naman. Ano po yung uh, uh, karamdaman po ninyo kung uh, mamarapatin po ninyo, ma'am?
Opo. May tumor po ako sa ulo.
Mm-mm. Tapos, ka- Mm-mm.
Po, tapos yung yung tumor po, tumor.
May ano po? May ano po kayo? Tumor uh, sa, sa brain?
Hindi sa ulo, sa back of my eyes po.
Ah, sa back of your...
Malapit din sa, oh, malapit din po sa brain center po.
Okay po. At uh, yan po ba ay ano, um, uh, naipag-pa-check up na po ninyo sa doktor?
Opo, dalawa ng isang diagnose po dito sa Pangasinan saka sa Baguio.
Ano po sabi? Opo. Okay. At uh, ano pong sabi ng doktor sa inyo?
I will be undergoing operation po this month.
You will undergo operation this month.
Opo, until last month na ito.
Ah, ngayon pong buwan na to. Okay po. At uh, um, uh, matagal na po kayong umiinom ng ating rice coffee?
Opo, opo. Opo, last year.
Kumusta naman po yung uh, naitulong sa inyo ng ating rice coffee, ma'am?
Okay naman po, kaya nga umiinom pa rin po ako.
Until now.
Okay naman po. Opo, opo.
I see. Natulungan po ba yung uh, kahit papaano yung uh, yung pong iniinda po ninyong karamdaman ngayon ng, uh, sa tulong ng ating rice coffee? Ano po yung mga partikular na nagbago sa inyong kalusugan simula nang kayo po'y uminom nito?
Hindi ko lang yung lumakas yung katawan ko din po.
Mm-mm. Ayun.
Tapos yung maayos ng tulog.
Mm-mm. Nakakatulong po yun ng malaki po sa inyo. Ano po?
Opo, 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 opo.
I see. Opo. Sige po, Nanay Marilyn. Ano po? At uh, ipagpatuloy lang po yung pag-iinom ng ating rice coffee. Ano po?
Opo, sir. Opo, sir.
Maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat po kayo and uh, good luck po uh, sa inyo and uh, uh, mabuhay po.
Thank you po.
Thank you so much.
Thank you po. Thank you.
Salamat po sa inyo. God bless po. Si Nanay Marilyn, mga kaibigan ng Urdaneta, Pangasinan, um, umiinom na po ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. At uh, natulungan na po ng ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Pero magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin sa pag-iinom ng ating po namang ipinagmamalaking Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Oy, shout out muna sa lahat ng ating mga kababayan na nakatutok po naman sa atin ngayon. Sa mga taga-Daet, magandang magandang kalusugan po naman sa inyo. At patuloy po sa pagdami ang ating po naman mga kababayan umiinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Diyan po sa Daet Cam Norte, yung mga taga Cam Norte. And siyempre, uh, siyempre pa mga kaibigan, dyan po naman sa Catanduanes. Marami tayong uh, nakukuha mga mensahe po mga kaibigan through text. Um, uh, galing po naman dyan sa probinsya ng Catanduanes mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo ha. At uh, talagang uh, ramdam na din po yung uh, bisa at galing ng ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Diyan po sa mga probinsyang yan mga kaibigan.
At sa parte po naman ng Bataan, hello po naman sa inyong lahat. Yung ating mga kababayan dyan sa Bataan, mga kaibigan, na tuloy-tuloy na rin po sa pag-iinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Maraming maraming salamat po sa inyo, ha. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Ah, hello, magandang ano, magandang tanghali.
Yes po, magandang kalusugan po sa inyo. Sino po sila?
Mm, Cecil.
Cecil. Okay po. Taga saan po si uh, Ma'am Cecil?
Ah, taga Mambusao. Tanong lang po sana ako, sir, kung Mambu Capiz po, Capiz.
Taga, taga saan po? Taga saan po kayo, ma'am? Capiz. Ilang taon na po kayo, ma'am?
Ah, fifty.
sixty. six zero. Okay po.
fifty, fifty.
Ah, five zero. Okay po. Sige po. Uh, Ma'am Cecil, ano po yung tanong po ninyo?
Ah, ah. Ah, meron ba po kaming mabibilihan dito sa Capiz ng ano ninyo, ng rice coffee?
Yes, ma'am. Nasa butika, nasa pharmacy, drugstores, tindahan, dyan po sa Capiz. Available po yung...
Saan, saan banda? Saan banda po?
Um, uh, saan po kayong uh, lugar?
Ah, Mambusao.
Sa mga butika at pharmacy po, uh, ma'am. Uh, dyan po sa, opo, sa mga uh, drugstores, tindahan, um, pharmacy, uh, dyan po, butika, mabibili po yung ating rice coffee dyan.
Ay,
Ipagtanong-tanong nyo lang po, ma'am, um, uh, yung uh, ating po namang rice coffee.
ah, okay.
At uh, ang spelling po ng ating rice coffee, ma'am, R I S E.
Okay po, okay.
Nasa kulay gintong dilaw na karton po yan, uh, para hindi po kayo magkamali.
Ah,
Ano po? Kasi masasayang, masasayang po yung uh, oras po ninyo at yung uh, pera po ninyo sakali pong uh, uh, magkamali po kayo sa pagbili ng ating rice coffee.
ah, okay po.
Dahil ang ating po namang rice coffee, ma'am, ay hindi po bigas.
Ah, okay, okay.
Ang atin po ay R I S E.
Mm, okay, okay. Hindi po, bo, hindi po siya, ano, hindi po po siya uh, acidic.
Okay po, nasa... Hindi po, ma'am. Uh, actually, ito po ang ating uh, rice coffee po kasi, ma'am, ay binubuo po ito ng labing limang herbal. Purong herbal po ito, ma'am.
Ah, okay po.
Lahat po ito herbal.
Ah, okay.
Um, uh, um, uh, napakagaling po nito sa lahat po naman ng uri ng karamdaman. Ano po? At natutulungan kung, kung inyo pong napapakinggan ang ating programa, eh, uh, napakarami po ang nagpapatotoo, nagbibigay po naman ng uh, testimonya patungkol po naman sa ating rice coffee.
Ah, okay.
At sa kanila po tayo nag...
Yun na nga, kaya, mm, kaya nga po ako naka, nag-message kasi naririnig, lagi kasi ako nakikinig ng ano ninyo, ng programa ninyo.
Uh,
Kaya nagtanong ako kung saan po ba pwedeng bumili.
yes, opo. Kayo po ay uh, ano pong nararamdaman po ninyo, ma'am?
Ah, lupus patient talaga ako since ano, thirty-four pa lang po ako na-diagnose ako ng lupus.
Lupus.
Opo.
Mm-mm.
Tapos, uh, ano po ba yung ano? Ano po ba yung uh, uh, pakiramdam kapag uh, kayo po ay meron pong ganito na uri ng kara?
Ah, lagi akong, lagi akong napapagod, tapos yung skin ko dry, tapos nagkaroon ako ng butterfly sa mukha, yung namumula.
Mm-mm.
Tapos medyo nagpalagas yung buhok ko dati, pero ngayon okay naman.
Okay.
Kaso lang, gusto kong itry yung ano ninyo, yung rice coffee.
Tama po yun, ma'am. At uh, para maprotektahan po naman yung inyo po namang kalusugan, kung okay na po kayo ngayon, mas maigi po na napoprotektahan natin kasi prevention is better than cure.
Mm.
Ang lupus po kasi uh, isang chronic autoimmune disease po yan.
Yun na nga po. Mm, oo, oo nga po.
Uh, yes po, nangangahulugan po uh, na ito po ay isang pangmatagalang kondisyon kung saan ay...
Yun na nga.
Uh,
Meron kasi ako ano, meron akong maintenance na ano, na gamot.
yes po, ipagpat...
Sabi ko baka yung ano ninyo, yung rice coffee ninyo, baka makatulong sa akin.
Opo.
Kaya gusto kong itry.
Tama po yun. Makakatulong po yun. Isasabay nyo lang po. Huwag nyo lang pong aalisin yung maintenance po ninyo. Makakatulong po yung ating po namang rice coffee kapag ito po ay regular po ninyong iniinom.
Mm.
Ang pag-iinom po ng ating rice coffee, isang sachet sa umaga, isang sachet sa tanghali, at isang sachet po naman sa gabi bago tayo matulog.
Ah, bago. At pwede ka pala siyang ano, three times a day.
Yes po, pwede pwede po. At kahit lumagpas pa po kayo doon ng uh, ilang beses na pag-inom ng ating rice coffee uh, sa uh, isang araw, wala pong problema, ma'am, kasi herbal po yung ating produkto.
Ah, okay, okay.
Wala pong...
Kahit sa, kahit sa mayroong mga sakit na diabetes, okay lang po ba?
Yes, opo ma'am, napakaganda po nito at napakarami nating testimonya patungkol dyan na natulungan po sila ng pag-iinom ng ating rice coffee.
Ah, okay po.
Baka isipin po ng mga uh, yung uh, mga diabetic, isipin po nila na uh, pag-inom nila ng ating rice coffee matamis, eh makadagdag po ng pagtaas ng kanilang blood sugar level.
Ah, okay po, maghahanap ako. Mm.
Hindi po. Kasi yung uh, nagpapatamis po sa ating rice coffee ay herbal din po, ang tinatawag na stevia.
Ah, okay.
Isang halamang gamot po yan na nagmula po naman sa Timog Amerika at isinasaalang-alang na isang daan hanggang dalawang daang beses na mas matamis po kaysa sa ordinaryong asukal.
Ah, okay. Mm.
Pero hindi po nakapagpapataas ng ating uh, blood sugar level.
Ah, okay. Ah, okay po. Sige. I-try ko po, sir, sir, pa. Tapos kung mayroon akong mararamdaman na kakaiba, magtatawag talaga ako sa inyo para ano.
Mm-hmm. Yes po. Wag po, wag po ninyong, wag po ninyong itatry. Simulan. Simulan po ninyong inumin yung ating rice coffee.
Yun na, matagal ko na sana na ano, na, bum, na gustong bumili. Kaso lang dito sa amin, meron ako sa Mercury, wala eh. Wala sa Mercury eh.
Sa South Star po, South Star. Kung may South Star po kayo dyan, uh, available po yan dyan.
Parang wala. Parang wala. Super K lang yata nandito sa amin.
Sa iba, sa ibang mga butika po, sa ibang mga butika, kahit po yung mga maliliit na butika, puntahan po ninyo at baka nandun po yung ating rice coffee. Usually po kasi, nauubos po kasi kaagad yung ating rice coffee dahil po sa dami po naman ng ating mga kababayan na umiinom po nito.
Ah, okay, okay, okay.
Doon po lalo na, lalo na po doon sa mga butika na lagi pong pinupuntahan ng ating mga kababayan.
Ah, ganun po ba?
Eh, uh, na, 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 nakakalimutan natin na meron po mga maliliit na mga tindahan na meron po doon.
Ah, okay, okay. Ah, okay, okay. Ah, sige, maghahanap ako po, sir, dito.
Yes po, basta tatandaan po ninyo ma'am, R I S E.
Meron akong mabilihan. Okay.
Kasi hindi po ito bigas.
Okay, okay, okay po.
Uh, nasa, ku- nasa kulay gintong dilaw na karton.
Okay po.
Okay po.
Okay, okay po.
Maraming salamat po, ma'am.
Okay po, thank you.
Thank you very much po.
Okay, thank you din.
Maraming salamat.
Okay, thank you, thank you.
Ay tayo po napapakinggan dyan sa one oh five point three Radyo Natin Pinamalayan Oriental Mindoro. Hello po naman sa inyong lahat dyan. Dyan po sa one oh one point three Radyo Natin Odiongan Romblon. Tayo po napapakinggan din dyan. one oh five point seven Radyo Natin Boac Marinduque. Hello po sa inyong lahat dyan. Sa mga taga Batangas sa Lemery, one oh two point three Radyo Natin Lemery Batangas. Oy, sa mga taga Virac, one oh seven point one Radyo Natin Virac. one hundred point nine Calauag Quezon. one oh two point five Radyo Natin Catanauan Quezon. Tayo po yung napapakinggan dyan. Maraming maraming salamat po naman sa inyong lahat ha. Sa lahat po naman ng mga nakatutok po naman sa atin at patuloy na umiinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan po.
Magandang umaga din po.
Yes po, magandang kalusugan. Sino po ito?
Si Lito.
Lito, Tatay Lito, taga saan po kayo?
Victorias.
Saan po?
Na Victorias City.
Victorias City. Ta- tama po?
Opo, opo.
Apo, saan pong probinsya yan?
Sa Bacolod.
Bacolod. Okay po. Tatay, ilang taon na po kayo?
fifty-one.
fifty-one, five one.
Opo, opo.
Apo, tatay, uh, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one?
Opo, uminom ako ng rice coffee.
Matagal na po ba?
So, matagal na.
Matagal na. Okay po. Ano po yung nag-udyok sa inyo, Tatay Lito, na uminom ng ating rice coffee?
Kasi ito lang ang mga, ang mga paa ko eh. Saka, saka palaging masakit ang mga balakawa, uh, balakawan ko.
Oh. Tap.
Nakita ko sa Facebook na maraming tayo ng rice coffee.
Mm-mm.
Saka ako bumili, nag-try ko uminom.
Mm-mm. Tapos?
Maganda naman.
Kumusta? Um, na- natulungan po ba kayo doon sa mga uh, iniinda po ninyong karamdaman, Tatay Lito?
Oo, malaking tulong ang rice coffee.
Malaking tulong po sa araw-araw po ninyo, tama. At araw-araw niyo po itong iniinom, Tatay.
Mm. Two times, uh, sabihin two times a day na lang ko uminom.
Yes, at uh, pe- opo, patuloy pa rin po ba magpasa hanggang ngayon?
Sa aga kaysa gabi. Opo.
Very good po, Tatay. Tatay Lito, ano na lang po yung masasabi po ninyo sa ating mga kababayan ngayon na hindi pa umiinom ng ating rice coffee, Tatay, na meron din mga karamdaman na katulad po ninyo?
Eh, yung masabi ko lang, uh, mag-try sila ng uminom ng rice coffee kasi maganda naman ang epekto ng rice coffee.
Tama po. Maraming maraming salamat po, Sir Lito. Thank you so much po, Tatay. Mag-iingat po kayo. God bless po, Tatay. Ipagpatuloy po yung pag-iinom ng ating rice coffee.
Uh, sige.
Salamat.
Uh, salamat din.
Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Mga kaibigan, si Tatay Lito ng uh, Bacolod City. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Magandang kalusugan po.
Yes po, magandang kalusugan. Sino po sila?
Ah, si, si Ma'am Susan.
Ma'am Susan. Taga saan po si Ma'am Susan?
Tabaco City.
Wow, Tabaco. Okay po. Ilang taon na po kayo, Ma'am Susan?
Ah, seventy-one.
Wow, seventy-one years old. Ang galing naman. Nanay, kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee?
Opo, pang-apat, pang-apat na po itong ano, box na nabili ko.
Pang-apat na po.
Opo.
Ah, okay po. Um, uh, kumusta naman po ang epekto sa inyo ng pag-iinom ng ating rice coffee, nanay?
Ah, okay na, okay, okay naman po. Kaso lang, hindi naman po ito pwedeng ma-instant na ma, ma ano yung sakit ko.
Yes, kung
Kasi matagal na po ito.
ano po yung sakit?
Pero ito tinutuloy-tuloy ko yung gout arthritis ko po.
Gouty arthritis. Opo, nanay, uh, matagal na po ba yung uh, sakit po ninyo?
Opo. Um, nag-umpisa po ito, sixty-five years old ako.
I see. So, uh, yung pong uh, pag inaatake po kayo ng gouty arthritis, nanay, ano po yung uh, ano, uh, ano po yung pakiramdam?
Pag nakatayo lang naman po ako, nag-ano, na sumasakit yung paglakad, paglakad ko. Kaso lang, pag nakahiga ako at saka nakaupo, hindi naman sumasakit siya.
Ah, okay po.
Eh, kaya inumpisan ko na yung rice coffee nung pagkatawag mo sa akin.
Opo.
Inumpisan ko na kinaumaga, bumili na po ako.
I see. So, opo, um, uh, yung pong uh, ano, yung pong uh, pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee ngayon ay tuloy-tuloy na.
Dalawang box.
Nakaapat na ka nakaapat na kahon.
O, tuloy-tuloy na po. Nakaapat na po akong box.
Yes po, maraming maraming salamat po.
Opo.
Ah, bukod po doon, ano pong ano uh, sa apat na box pong yun, nanay, ano po yung mga nakita niyong uh, pagbabago sa inyong kalusugan?
Ah, medyo okay na yung ano ko, yung pag, pa, inaantay ko lang pag nakatapos ko na ng programa mo dito sa Radyo Puwersa, pagkatapos na natutulog na ako.
Opo. <laughs>
Kasi hikab na lang, hikab na, hikab na ako. <laughs> Wala na.
Ah, okay.
Oo, ayan.
Okay po. Natulungan po yung uh, uh, inyo po namang uh, ano, pagtulog.
Opo. Opo.
Ay, very good po, nanay. Kumusta yung pagbabawas po ninyo?
Opo.
Ay, okay naman yung pagbabawas ko. Walang problema yon.
Walang problema. Okay po, nanay. At so, ipag...
Opo. Oh, ito lang naman kasi ina iniinda ko, yung sakit ko sa, ano, at gouty arthritis, yung tuhod ko.
Hayaan nyo, nanay, at uh, sa tuloy-tuloy po ninyo, sa pagpapatuloy po ninyo ng pag-iinom ng ating rice coffee, eh talagang, uh, yes po.
Dito, dito po, Kuya Boy.
Po.
Ito po sa ako, wala pang kapsul. Nagpahanap ako.
Walang capsule. Mer- meron po dyan. I- ip- ipagtanong-tanong niyo po, Rice Plus Herbal Capsule po.
Wala pa. Opo, tinatanong, tinatanong ko nga, wala doon. Pero yung mga, yung rice coffee, maraming stock.
Marami. Okay po. Sige po, nanay.
Opo, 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 opo.
At uh, sasabihin po natin sa ating mga deliveries para po naman ay magkaroon dyan po sa inyo ng ating Rice Plus Herbal Capsule.
Oo, oo.
Sige po. Maraming salamat po.
Minsan sa isang araw, apat, iniinom ko ng rice coffee.
Okay lang po yun, nanay. Wala pong problema. Maigi nga po yun.
Opo.
Maigi po yun. Wala pong side effect.
Opo, opo, opo.
Wala pong overdose yun. Maraming salamat po.
Opo, opo, opo.
Thank you. Ingat po kayo. God bless po.
Ah, salamat po. Ah, God bless po.
Thank you so much po. God bless po, nanay.
Opo.
Salamat. Si Nanay Susan ng Tabaco. Okay, sa mga taba, ah, mga taga Tabaco City, hello po sa inyong lahat. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Hello, hello po, magandang hapon.
Yes po, magandang kalusugan. Sino po ito?
Si Ka Willie po to.
Si Willie. Okay, Tatay Willie.
Willie, ah, Ka Willie Dominguez.
Okay po.
Ako,
Taga saan po? Taga saan si Tatay?
dito po sa Rosario, Quezon.
Ros Quezon.
Dalawa kasi ang bayan ko eh.
<laughs> Oh, Quezon and Rosa.
Quezon at saka Rosario, oo. Nasa boundary po kasi ako eh.
Ah, okay po. Sige po. Nanay, ah, tatay, ah, ilang taon na po kayo?
Opo. fifty, magpi-fifty-three na.
fifty-three. Okay po, tatay. Ah, kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee?
Opo. Naku, nung huli tayo nag-usap, naghahanap ako, nagpapahanap ako, wala naman silang mahanap.
Oo. Tapos?
Dito sa Rosario,
Okay po.
eh, hindi lang, o, ano, wala pa akong umi- naiinom.
Hanggang ngayon po?
Opo, eh, wala nga daw po silang mahanap eh.
Nasa La Union siya, sir. Rosario, La Union.
La Union, Rosario.
Ah, ah, Rosario La Union.
Meron po ba rito? Yung Mercury Drugs po dito, wala eh.
Ah, sa ano po, tatay? Sa um, uh, South Star Drug.
South Star Drug.
Opo.
Wala yata. Rosario po yan?
Um, uh, kung meron pong South Star Drug po dyan sa inyo, ay available po yung ating rice coffee.
Hindi siguro.
Kung sakali man, tatay, uh, nalibot nyo na po ba yung lahat ng mga butika po dyan sa inyo?
Opo, nalibot na nila.
Ah, okay po. Um, lahat.
Eh, kasi nagpapahanap ako, nagpapabili po ako mula po nung ano. Kasi nga gusto ko nga ano yan kasi naririnig ko sa inyong istasyon na radyo.
Opo.
Eh maraming umiinom po niya.
Ganito po, tatay. Um, uh, mm-mm.
Baka, baka sakaling itong gout ko eh
Hindi ano, hindi laging sumisige.
Ay, matutulungan po yan, tatay. Panigurado po matutulungan po yan yung uh, kapag regular po kayong iinom ng ating rice coffee. Sakali, tatay, pwede po kayong mag-order sa Shopee online. Sa Shopee, sa TikTok o kaya po sa Lazada.
Uh, opo.
Basta't uh, itatype nyo lang po, tatay, R I S E. Kuha nyo naman po yan, di ba?
Opo, meron nga akong, meron nga silang binili. Rising naman eh, may N.
Ay, wala. Hindi po yun sa atin, nanay, ah, tatay. Hindi po yun sa atin.
Uh, sabi ko, iba to, sabi ko. Pumili sila ng ganon.
Iba yan.
Nako. Sabi ko, baka lalong sumakit yung tuhod ko rito ano.
Iba po yun. Yes, tatay. Iba po yan sa atin. Uh, yung atin po ay R I S E. Ang nakuha po ninyo, Ryzen.
Walang N na. Opo, opo. Yun ang nabili nila.
Ah, hindi po yan sa atin, tatay. Hindi po yan sa atin.
Ah, okay.
Opo. Sige po, tatay.
Kala ko baka nilagyan lang lang N eh.
Baka po, um, uh, kasi po, uh, alam niyo naman, kapag ang isang uh, produkto po ay uh, eh, uh, nakikilala at uh, nagiging epektibo, ay ginagaya po ng iba. Eh, ang uh, problema po nito, yung uh, nakapaloob po naman sa loob ng ating rice coffee ay yung po yung hindi po nila magaya, tatay.
Opo. Oo, sige, subukan ko na lang po mag-order sa ano.
Yung epekto po ng ating rice coffee ang hindi po nila magagaya.
Sa Lazada.
Opo, sa Lazada, sa, sa Shopee, o kaya sa TikTok.
Sa Lazada o Shopee.
Basta yung spelling po, R I S E.
Opo, opo.
Okay po, tatay. Nasa kulay gintong dilaw na karton po yan.
Opo.
Okay po. Maraming salamat, tatay. Balitaan niyo po kami kapag kayo po ay uh, nakakuha na.
Itong dilaw. Okay po, sir. Opo.
Thank you so much, tatay. Maraming salamat, Tatay Willie.
Opo, opo.
Mag-iingat po kayo.
Salamat din po, Kuya Boy.
Mabuhay. God bless po. God bless po.
Salamat din po. Okay po.
Mga kaibigan, yan po si Tatay Willie. Ay, yan po yung lagi po namin inuulit-ulit kasi nagka, uh, kung minsan nagkakamali po naman. Sabi ni Tatay Willie, ang nakuha niya, Ryzen. Uh, yun po, sayang po ng ating pera, mga kaibigan, kasi yung nais po natin produkto ay hindi po yun na nakukuha po natin. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Hello?
Yes po, magandang kalusugan. Sino po sila?
Si ano, si Joseph ng ano,
Ano po pangalan? Joseph. Hello po.
Taga-Buhi.
Ano po pangalan ninyo, tatay?
Joseph.
Joseph. Okay, taga saan po?
Buhi, Camarines Sur.
Buhi. Okay po. Uh, ilang taon na po si Tatay uh, Joseph?
Ay, ano na sa kami, four five na.
Quatro cinco.
forty-five.
Opo, uh, kayo po ba ay umiinom na ng ating rice coffee, tatay?
Ah, naumusa na po. Bibili ako mamaya.
Ano po yon?
Bibili ako mamaya rin.
Okay po. Um, uh,
Hindi na ako nakakain. Mga ano na eh, apat na araw na yata.
bakit po? <laughs>
Eh, na wala nang pambili.
Ah, wala nang pambili. <laughs> Imposi- imposible yun, tatay.
<laughs>
Uh, dapat eh, uh, mas maigi po kung tuloy-tuloy po nating iinumin yung ating rice coffee. Ano naman po yung naitulong sa inyo ng uh, pag-iinom ng ating rice coffee, tatay?
Hello po? Hello? Mukhang naputol na. Okay. <laughs> Hello? Naputol si tatay. Okay. Anyway, sige po, maraming salamat. Si Tatay Joseph ng Buhi, Camarines Sur. Sige lang. Ituloy-tuloy po mga kaibigan yung uh, pag-iinom uh, ng ating po namang rice coffee at sa tawag po ninyo mga kaibigan, mas lalo po nating maiintindihan yung mga iniisip po ninyo na mga katanungan po naman sa atin. Feel free mga kaibigan na tumawag po naman sa atin ang ating po namang linya zero nine six nine, two two six, nine six two three mga kaibigan. Yan po yung ating linya mga kaibigan na pwede po ninyong tawagan. Sakaling meron po kayong uh, ano, uh, meron po kayong uh, nais na ipaabot po naman sa amin. Ano po? Again, zero nine six nine, two two six, nine six two three mga kaibigan. Yan po yung ating linya mga kaibigan na pwede po ninyong tawagan sakaling may mga katanungan po kayo. Anyway, tayo po ay uh, kapos na naman sa oras. Napakabilis ng ating po namang uh, programa. Hanggang sa muli po naman na pagsasama-sama po natin sa ating palatuntunang uh, Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Dinhatid po naman ng ating po naman pinagmamalaking Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one, Rice Plus Herbal Capsule, pati rin po yung ating Rice three in one Kojic Soap. Hanggang sa muli po naman, sa ngalan po naman ng ating mga kasama, ng mga punong abala. Ito po naman ang inyong lingkod. Ako po naman si Kuya Boy. Maraming maraming salamat po naman sa inyo. Lagi po namin sinasabi na ang ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one, masarap na, healthy pa. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat!
Radyo Natin.
Ah, ma, pa, nakaipon na.